Kag kauswagan. Bago ko magpadayon, kag uh, maghatag sa akon malipot nga mensahe, kay subong daw medyo hapon na. Nahapon-haponan kita kay after sini may isa pa gid kakadtuan kami. So una gid anay pasalamatan naton ang aton mga barangay officials and volunteers sa pagpanguna sa aton amigo Kap Badong Jocson. Palakpakan ta gid. Si Kapitan hindi ni bag-o man sa amon, kay ang akon pakaisa, best friend niya, si Manong Aliboy, kag ang iya mga amigo nga halin sa Uniform Services. Mga kilala ko man, kay si Buboy isa ka soldado man sang una, kag nakaupdanay naman. So salamat gid, Kap Badong, palakpakan ta gid. Of course, subong nakita naman ang former Liga ng Barangay President, former Kapitana, palakpakan ta gid, Manang Annabel Cuenca. So nag-abdanay pa ni sila day tatay, kag mga nauna pa nga mga lideres sa distrito kag banwa sang Estancia. Salamat man kagina sa opening prayer sang isa pa gid ka former barangay captain sang Canoan, si former Cap Virginia Jocos. Thank you gid sa prayer din si former Cap. Ma'am, thank you. Salamat gid sa imo. So, may mga kaupdanan kita subong. Ari diri ang uh, team team sang uh, Paglaom, former Provincial Federation President, Bugal man sang banwa sang Estancia, nakaserbisyo sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag ang iya man nga lola naging mayor man, palangga man sang aton mga pumuluyo. Aton gid ginatamyaw, Inday Bianca Requinto. Si Inday Bianca, manog abogada na ini. Manog abogada, pero daw na delay gamay kay nauna magpakasal, nagbusong kaduwa kag may bata. Ginaobserbahan ko gani, basi ara na ang ikatatlo. <laughs> Si Ihado, ari di si Ihado, si former uh, S K Municipal President sang Banwa sang Ajuy, palakpakan taman. Kag kalipay man ako ipabalo sa inyo nga ang ila love story, parte man ako. Kay una sila nagkit-anay, pag-imbita ko bilang congressman sa tanan nga mga S K Municipal Federation President sang Unsi Kabanwa sang Norte. Tingala ko ga istorya ako kay Ihado Benny. Gastorya kami, pero gatulok siya kay Ihada Bianca. Daw may ara na to si Cupido. So palakpakan na gid sila. <laughs> Gusto ko man tamyawon, may ari di mga amigo manaton. Amigo manaton, uh, member sang Board of Trustees sang NISU, isa ka dako man ina ang responsibilidad. Siya ang ginbuto bilang isa ka prominent member sang komunidad. Baw, bugal man sang Estancia kay halin sa Barangay Bayuyan. Isa ka engineer, kag isa na ka doktor of uh, philosophy na, kag kapitan sa barko. Ang iya tatay kapitan man diri sa Bayuyan. So aton nga amigo gapapili man sa lokal si Sir Kim Bisa. Ang aton man nga upod pagid iya ingod, former S B member na ini, tried and tested. Tried and tested. Nagabalik subong sa pag-offer sa iya serbisyo, puro professional na ang kabataan. Ari palakpakan taman, former S B member Jess Andreo. May ari pagidre, siguro na mag-ulang kamo kay bataon ini siya, pero pareho gid itsura sang iya tiyo. Ang iya tiyo, uh, uh, may he rest in peace, bago gilang nagpahuway, ang naging palangga man nga mayor sang banwa sang Estancia, si late Mayor Manong Rene Cordero. Lihog bi patindugon ta ang iya hinablos do, pareho gid itsura ho. Pareho gid ni itsura, pareho maghambal, pareho man ang unod sang tagipusuon. So aton gid ginatamyaw man, ara man di sa lokal nagapapili si Nino Cordero Malunda. Alwan-alwan man ni, ga-offer man ni sang mga property para sa project sa barangay. So masaka ako sa pagtamyaw sa duwa namon kaupod nga ari di subong ang isa akon nga manghod. Uh, kung.